Pangkalahatang boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 68.1. Isang kwento na hindi pa kailanmang narinig. Isang tao ang lumabas mula sa dungeon. Nagpatawag ng emergency meeting ang Federal Bureau of Hunting, FBH. Nakatayo ang deputy director sa harap ng one-way mirror, tahimik na pinagmamasdan ang lalaking Asyano na nakaposa sa loob ng interrogation room. Siya ba iyon? Opo, sir. Mukhang siyang totoong tao. Ganun nga po. Kung hindi dahil sa gusot na buhok at magulong balbas, para lang siyang isang ordinaryong lalaking nasa gitna ng edad. Nagsalita na ba siya? Sinasabi niyang isa siyang hunter mula sa South Korea. South Korea? Anong klaseng hunter ang matrap sa loob ng dungeon ng 10 taon? Sinabi niya na nagsara ang gate bago siya makalabas. Pagkagising niya, napaligiran na siya. Napahawak sa noo ang deputy director. Putang ina, paano ko ire-report ito sa mga nakakataas? Sumingit ang hepe ng interrogation. Pinaghihinawalan namin na maaring itong isang monster na nagkukubli bilang tao. Kapag bigla itong nagpakita ng tunay na anyo, maaaring manganib ang buong kapisala. Ayon sa ulat, nilipol ng nilalang na ito ang isang buong A-rank hunter team. Ang kahit anong maling hakbang ay pwedeng magdala ng sakuna. Kailangan ba nating magdala ng hunter para protektahan ang interrogation? Pinakamainam kung isang S-rank hunter. Sa kabutihang palad, kamakailan ay nasa Amerika ang isang S-rank hunter, si Hwang Dong-soo, ang pangunahing puwersa ng Scavenger Guild. Bahagyang gumaan ang pakiramdam ng deputy director. Napapunta na ba siya? Opo, sir. Bago siya umalis, nagtanong siya. Anong pangalan ng lalaking iyon? Sung Il-hwan. Si Hwang Dong-soo ay kilala na bilang isang malupit na hunter, lalo na sa mga halimaw. Matapos ang trahedya ng dungeon break na kumitil sa kanyang mga magulang, pinalaki siya ng kanyang nakakatandang kapatid. Nang magising siyang isang S-rank hunter, tinuring niyang misyon ang walang awang paglilipol sa mga nilalang na iyon. Pagkatanggap ng utos mula sa FBH, pumasok siya sa interrogation room na may malamig na ekspresyon. Kung isa siyang halimaw na nagkukubli bilang tao, hindi siya mag-aatubiling patayin ito sa mismong lugar. Tahimik ang silid, nagtagpo ang matatalim na mata ni Hwang Dong-soo at ang malalim na titig ng lalaking nagmula sa dungeon.
Panghalataang boses, pambungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari.
Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 68.2. Nagharap ang dalawang lalaki sa loob ng tahimik na silid. Dahan-dahang inilapag ni Hwang Dong-soo ang folder sa mesa. Ang boses niya malamig at puno ng uyam. "Makipagtulungan ka na lang. Ang testimonya mo ang magpapasya kung ikaw ay tao o isang halimaw." "Kung ganun ba?" sagot ni Sung Ilhwan ng walang bakas ng kaba. Bago pa magsimula, nagtanong si Huang tungkol sa isang bagay na matagal nang bumabagabag sa kanya. Yung ibang hunters, may tsansa ba silang makabalik, gaya mo? Umiling si Ilhwan. "Bakit ka sigurado?" tanong ni Huang. "Sapagkat alam ko ang dahilan kung bakit ako nakabalik." "Anong dahilan?" Hindi agad sumagot si Ilhwan, bagkus ay siya ang nagtanong. "Ano ang alam mo tungkol sa gates, monsters, at dungeon breaks?" Napahinto si Huang. Hindi iyon pangkaraniwang tanong. 10 taon na nga ang lumipas, ngunit wala pa ring tiyak na sagot ang sangkatauhan. Sumulyap siya sa deputy director sa likod ng salamin, ngunit tinangguan lang siya nito bilang senyales na huwag magsalita. "May sagot ka ba?" tanong muli ni Huang. "Ang mga dungeon, ang mga halimaw, lahat ng ito ay simula pa lamang. Ang tunay na labanan ay paparating at ito ang magiging pinakamalalang sakuna." "Narito ka para pigilan yon?" "Tama." "Kung ganon, ano ang sakunang tinutukoy mo?" Hindi ko pwedeng sabihin." Napaiwi ng nanunuko si Huang, puno ng panunuko. "Kung totoo nga ang sinasabi mo na gusto mong iligtas ang mundo, bakit hindi mo ibunyag para sa masamang labanan ng lahat?" "Dahil sa harap ng ganoong kapangyarihan, walang halaga ang bilang, ang karamihan ay magiging pabigat lamang." Sa madaling salita, ikaw lang ang makakapigil. Tama. Muling ngumiti si Huang. Baliw ito. O baka isa nga siyang halimaw na mahusay magkunwari.
Nagpasya siyang wag na lang patulan at binuksan ang folder. Pangalan, Sung Ilhwan. Asawa, Park Gyong-hae. Anak, Sung Jinwoo. Bahagyang nagulat si Hwang at mabilis na ikinubli ito. Tuloy-tuloy siyang nagbabasa ng laman ng folder ngunit biglang sumalita si Ilhwan, malamig ang tinig. "Bakit ko nararamdaman ang pagnanasa mong pumatay habang binabanggit mo ang pangalan ng anak ko?" Mariing isinara ni Hwang ang folder at pinatay ang mikroponong konektado sa labas. "Ako ang magtatanong dito, hindi ikaw. Kung hindi ka sasagot." Nagliyab ang mga mata ni Ilhwan, puno ng banta. "Gagamitin ko ang dahas." Nagmatalas ang mga mata ni Hwang at isang mapagtuksong ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. "Tama ang hinala ko. Isa kang halimaw!" Binuksan niya muli ang mikropono at inireport sa deputy director. "Ito ay monster. Maghahanda na siyang umatake, agad na lumikas." Umalinggawang ang alarma sa buong gusali. Nagningning ang pilak na liwanag sa kamo ni Hwang. Tumingin siya ng malamigan at malupit na titig kay Ilhwan. "May gusto ka bang huling sabihin sa anak mong si Jinwoo bago kita tapusin?"
Pangkalahatang boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Tian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 68.3. Patuloy na nagbabalita ang TV tungkol sa insidente sa Sitsmon. Kalmadong kinamot ni Jinwoo ang ulo at bahagyang ngumiti. Malapit nang maging maingay ang lahat, pero wala siyang pakialam. Sa screen, mainit na nagtatalo ang mga taong hindi niya kilala, desperadong tukuyin ang pagkakakilanlan ng bayani noong araw na iyon. At kung malaman man nila, hindi na iyon mahalaga. Sapat na ang lakas ko ngayon. Noon, palihim niyang itinago ang kanyang kapangyarihan para hindi magamit ng iba. Pero ngayon, wala na siyang dahilan para matakot. Ang sagupaan nila ni Baek Yoon-ho, isang S-rank hunter and guildmaster ng White Tiger, ay sapat na patunay. Isang bagay na ilang buwan lang ang nakakalipas, hindi man niya naisip na mangyari.
Dati, sapat na ang isang tingin mula sa kanila para manginig ako sa takot. Napangisi si Jinwoo. Ang pakiramdam na ito, para bang ninanamnam niya ang matamis na lason ng kapangyarihan. Ring! Lason na detect. Ina-activate ang detoxification buff. 3, 2, 1, completed. Pamilyar ang tunog niya yon, ngunit ngayon ay nagbigay lamang ito ng kaunting pagkadismaya sa kanya. Maingat niyang ibinaba ang baso at biglang seryoso ang kanyang mga mata. Pero hindi ako titigil dito. Binuksan niya ang status window. Ring! Pangalan, Sung Jinwoo. Level, 61. Class, Shadow Monarch. HP, 13,001. MP, 1,677. Lakas, 142. Bilis, 121. Talino, 99. Pang-amoy, 103. Katatagan, 101. Pagod, 0. Physical damage reduction, 46%. Mahaba pa ang lakbayin. Alam niya ang kanyang layunin, ang umakyat sa rurok kung saan wala nang sino mang maglalakas loob na hamunin siya. At ang susunod na hakbang ay ang Demon Castle. Nakuha niya ang susi mula sa Lucky Random Box, isang item na sinasabing magbibigay ng pinakanais ng player. Tiyak siyang sulit ang gantimpalang naghihintay doon. Meron lang isang problema. Pagpasok ko doon, mawawala ang koneksyon ko sa labas ng mundo. Nakunot no ang kanyang noo. Kailangan niyang makahanap ng magandang dahilan para mawala ng ilang araw, lalo na sa harap ng kanyang kapatid na si Gina. Tumayo siya at tiningnan ang nakasamplak si Juho, nakatulog sa mesa. Gino. Mahina niyang tinapik ang pisngi niya, pero wala pa ring reaksyon. Umiling si Jinwoo. May exam pa to sa association bukas. Binalak niyang tawagan ang pamilya ni Jinho para sundiin ito, pero napansin niya ang isang di pamilyar na pangalan. Yu Suho yun? Sandali siyang nagpatumpik-tumpik pa, ngunit binaba niya rin ang telepono. Subukan ko na lang to. Binuksan niya ang system shop at makita muli ang isang item. Status Recovery Potion, Rarity, E. Ibinabalik ang malay ng target. Hindi mapagtatrade. May lumabas na maliit na bote na may dilaw na liquid. Dahan-dahan niyang ipinaunay sa Jinho. Agad na umepekto ang taguron. Dumulat ng malaki ang mga mata ni Jinho.
Yunin! Gising ka na? Ano nangyari? Naguluhan si Jinho. Hindi na nag-abala si Jinwoo na magpaliwanag at maiksi lang sabi. Tayo na. Opo, Yunin! Mabilis tumayo si Jinho, tila walang bahak ng pagkalasing sa kanyang katawan. Masigla siyang sumunod kay Jinwoo. Sa likuran nila, patuloy pa rin ang balita sa TV. Patuloy na nananahimik ang pamahalaang Amerika tungkol sa pagsabog sa punong tanggapan ng FBH ilang araw na lamang ang nakakalipas.
Pangkalahatang boses. Pambungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado, habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude, voice, malambot, nalilito, habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala, at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. 69.1. Kinabukasan ng umaga, dumiretso si Jinwoo sa Daesang Tower. Grabe, ang taas nito. Isang gusaling may 100 palapag, tumatarak sa langit na kailangan mo pang itingala ng todo para makita ang tuktok. Mas matao ito ngayon kumpara sa huli niyang bisita, siguro dahil araw pa. Sa lobby, sa pasukan, at maging sa sidewalk, walang humpay ang agos ng mga tao. Psk, kung bigla akong maglaho sa gitna ng ganito karaming tao, siguradong magpapanik sila. Matapos ang insidente ng nakamaskarang tagapagligtas sa Red Gate, napansin na ng marami ang presensya ni Jinwoo, pero ni minsan, hindi niya gustong maging sentro ng atensyon. Pumwesto siya sa isang sulok na hindi pansinin, saka dahan-dahan niyang inilabas ang manipis na gintong susi, ang susing ng Demon Castle. Tumitingin siya sa paligid, walang nakatingin. Panahon na. Inactivate niya ang skill na stealth. Shoo! Naging invisible si Jinwoo at dahan-dahang lumusot sa gitna ng mga tao. Paminsan-minsan, may bahagyang banggaan pero wala namang nakapansin. Sobrang abusado nitong skill na to kung tutuusin ah. Habang naglalakad, unti-unti siyang pumasok sa ibang dimensyon. Isang matinding init ang agad na bumalot sa kanya. Sa harap niya, bumungad ang Demon Castle, dambuhalang istruktura na halos tinatakpan ng buong paningin. Ngayon parang hindi na ako ganong kanerbiyos. Marahil ay dahil mas malakas na siya kaysa dati. Maingat niyang ibinalik sa imbentaryo ang gintong susi at inilabas naman ng kulay abong susi, ang key to the Demon Castle's gate, gantimpala matapos talunin si Cerberus. Wala siya rito. Hindi ba nagre-respawn ang mga halimaw dito? Maaring ganun ang patakaran sa loob ng Demon Castle. Pinatalas niya lahat ng kanyang pandama. Mabilis ang tibok ng kanyang puso, pero hindi dahil sa takot.
Ring! May lumabas na notification mula sa system. Gusto mo bang gamitin ang susi para makapasok sa Demon Castle? Napangiti si Jinwoo. Miss System, hindi ako taksil. Pinili niyang ang yes. Grrrr. Dahan-dahang bumukas ang higanting tarangkaan. Sa loob, nakakabingi ang katahimikan. Wala man lang bakas ng mga demonyo. Ano to? Walang ambush? Bahagya siyang nadismaya. Ibinalik ang Barukas Tanto sa inventaryo at tuluyang pumasok sa loob. Ring! Isa pang notification ang lumabas. Normal na misyon, kolektahin ang kaluluwa ng mga demonyo. Bahaging 1, target, 0 over 10,000 kaluluwa. Mga gantimpalang matatanggap. 1. Pumili ng isang item ayon sa kagustuhan. 2 plus 20 stat points. 3. Isang nakatagong gantimpala. 2 tun puntos. Pwede kong idagdag sa inte para tumaas ang mana at madagdagan ang bilang ng mga Shadow Soldiers. Pero nang makita ang target, bahagya siyang napatigil. 10,000? Patayin ng 10,000 demonyo para sa isang tao. Imposible. Pero ngumiti lamang si Jinwoo. Kung may 50 akong Shadow Soldiers at bawat isa ay papatay ng tig 200, kayang-kaya to. Muling nagtanong ang system. Tatanggapin mo ba ang misyon? Siyempre! At kung mabigo, pinakamalala lang ang masayang lang ang oras. Kumpara sa mga misyon dati na naglagay sa kanya sa bingit ng kamatayan, ito ay parang laro na lang.
Pambungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing Voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala, at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihinganti. 69.2. Tumingala si Jinwoo sa bagong lumitaw na notification panel. Mga kaluluwang nakolekta. 0 out of 10,000. 10,000. Mukhang mahaba-habang lakbayin ito. Bahagyang ngumiti si Jinwoo at nilipat ang tingin sa isa pang panel. Kailangan na EXP para sa susunod na level. 60,000. Sa wakas, nakikita ko na rin ang experience bar. Pero bakit kaya ito lumalabas lang sa loob ng Demon Castle? Para makasigurado, sinubukan ni Jinwoo na lumabas agad na naglaho ang parehong panel. Pagbalik niya sa loob, muli itong nagpakita. Mukhang exclusive lang talaga ito sa loob ng kastilyo. Sa harap ni Jinwoo, bumungad isang lungsod na wasak tila saul na iniwanan at pinabayaan ng isang siglo. Mula sa lugar kung saan dating naroon ang Namsan Tower, may isang dambuhalang haligi ng liwanag na umaakyat sa langit.
Tila isang patnubay sa kanyang landas. Habang naglalakad, may isang kakaibang tunog ang umalingawngaw. Kick, kick, kick. Mula sa dilim, lumitaw ang walong maliliit na demonyo na may malalapad na pakpak. Low-class demon, walong kaluluwa kaagad. Ngumiti si Jinwoo. Sa kanya inihagis ang Barukas Tanto na sumapol ng diretso sa noo ng isa sa mga demonyo. Nakatalo ka ng isang low-class demon. Plus 100 XP, plus 1 demon soul. Habang nagkakagulo ang mga natirang demonyo, mabilis na sumugod si Jinwoo at tinapos pa ang isa. Nakolekta na ang walong kaluluwa. Kabuoang experience ay 800. Magandang simula. Tumalikod siya at mabilis na nagmasdan sa paligid. Ang mga mata ay kumikislap sa kasabikan habang naghahanap ng susunod na biktima. Sa opisina ng Bakho Guild, abala si Bak Yunho sa pagbubuklat ng mga nakatambak na ulat sa mesa habang paulit-ulit na napapabuntong hininga. Biglang nagring ang telepono. "Guildmaster, tumatawag si Hunter Min Bing Wo, ilipat dito." Nagtrabayahan ang boses ni Min mula sa kabilang linya. "Bak, bakit laging naka-off ang phone mo?" "Para makaiwas sa mga reporters. Sobrang nakaka-stress na ang Red Gate incident." Tumawa si Min ng mahina. "Maghanda ka na, mas malaking balita ang paparating." "Galing sa Japan?" "Oo, at mas malala ito kaysa ang inaasahan natin." Isang linggo ang nakalipas. Lihim na nakipag-ugnayan ng mga Hapon sa mga pangunahing guild ng Korea upang humingi ng tulong, isang bagay na hindi pa nila nagagawa noon. Kumunot ang noo ni Bak. "Anong nangyayari talaga? Naaalala mo pa ba ang mga langgam sa Jeju Island? 4 na taon na ang nakalipas mula nung mabigansi ang South Korea na mabawi ang Jeju Island matapos itong sakupin ng mga higanting langgam mula sa isang S-rank gate. Simula noon naging isla ng kamatayan ito. Paano ko makakalimutan yon? Halos ikamatay ko na yon." Bumaba ang tono ni boses ni Min. Nakita ng mga Hapon ang bangkay ng isang langgam na may mga pakpak, inanod sa kanilang dalampasigan. Nanlaki ang mga mata ni Bak. Isang langgam mula sa Jeju, nakatawid sa dagat. Kung totoo yon, ibig sabihin, lintik, masama ito.